Ang Buwelta ni Gon sa Hunter x Hunter. Pag-usapan natin yan, mga idol. At ngayong araw nga, mga lodi, itatalakayin natin ang muling pagpapasiklab ng ating bida sa Hunter x Hunter. Dahil ngayon nga ay hindi pa makagamit si Gon ng kanyang Nen. At halos wala rin siyang eksena sa mga future chapter. Kaya ang malaking katanungan, e ano ang magiging silbi ni Gon sa mga darating na serye kung siya ay walang Nen power ngayong kasalukuyan? E talaga naman, e sobrang interesting na pag-usapan yan. Dahil ano nga ba ang plano ni Togashi Sensei sa pinakabida natin sa Hunter x Hunter? E ang masasabi ko lang dyan, e tiyak na meron siyang napakagandang plano sa ating bidang si Gon Freecss. Dahil kung wala si Gon e talagang kulang ang kwento. At kung pupunta nga tayo sa teorya ng karamihan, na este si Gon nga daw, e wala talagang papel o eksena sa mga darating na kabanata. Dahil pagdating nga daw ng Dark Continent Arc, e pagkakataon na ng dalawa nating bida, para makapagpakitang gilas. At si Kurapika daw talaga at Leorio ang magbibida sa madilim na kontinente. At si Gon at Killua e pahinga nga daw muna. Dahil mahaba naman ang kanilang mga naging papel nung mga nakaraang arc at kabanata. Kaya nga daw sa manga, e yung tanging dalawang bida lang natin, na si Leorio at Kurapika ang nakasama papunta sa Dark Continent. At si Gon at Killua naman, e nagpaiwan sa kilalang mundo. At ang masakit pa, e hindi rin sila magkasama sa known world ngayong kasalukuyan. Dahil bago magtapos ang last episode sa anime series, e naghiwalay silang dalawa. At si Killua e tinupad ang kanyang pangako kay Alluka at Nanika, na lagi siyang mananatili sa tabi nito. At si Gon naman, e inakyat ang World 3 para makita ang kanyang ama. At ang update niya naman sa manga, e minabuti niyang bumalik sa kanyang tahanan kina Tia Mito.
Kaya dahil dyan, e pabor sa paniniwala, na wala munang eksena ang dalawa nating bida. Dahil sa official manga rin talaga, eh hindi sila kasama sa barko sa paglalayag sa delikadong mundo. At pagdating nga sa usapin na yan mga idol, eh ang masasabi ko lang, eh may punto naman yan, at pwedeng mangyari ang paniniwala na yan. Pero sa aking opinyon, eh wala namang problema kung ito na ang panahon para makapagpasiklab naman si Kurapika at Leorio. At wala ring problema kung pahinga muna si Gon at Killua. Dahil may good reason kung gawin man yan ni Togashi, at yan ay para mabigyan ng pagkakataon ang dalawa niyang bida, na magpakitang gilas sa Hunter x Hunter anime. Pero pagdating sa usapan, na walang papel ultimo si Gon at Killua sa Dark Continent Arc. At hindi talaga sila ipapakita hanggang matapos ang arc na yan. E dyan eh hindi ako sang-ayon mga lodi. Dahil para sa akin, eh hindi papayag si Togashi Sensei na mawala ng eksena si Gon at Killua sa pinakamagandang arc ng kanyang kwento. At maari na pagdating sa Succession War Arc o sa pagpapatayan ng mga prinsipe, e dyan mawala ng eksena at hindi ipakita ang dalawa. Dahil kung susuriin natin ng maigi, e nakita naman natin ng mga nagdaang kabanata sa Succession War, e wala talagang papel sila Gon at Killua, kaya tiyak na yun na ang maaring naging rest time nila. Pero sa pagtungtong ng bagong expedition at ng mga hunter sa Dark Continent, e nasa paniniwala ako na magkakaroong muli ng mga eksena sina Gon at Killua. Dahil sa tulong nila e lalong gaganda ang bagong serye sa madilim na kontinente. Dahil isipin nyo ito ng maigi mga idol, sa lahat ng arc ng Hunter x Hunter sa anime series, e talagang maganda dahil nandyan palagi ang dalawa nating bida, na si Gon at Killua. Dahil sila ang nagbibigay kulay ng kwento ng Hunter x Hunter. Kaya isipin nyo na lang kung walang Gon at Killua sa Dark Continent Arc. E talagang magiging malungkot yan kung magkataon. At sa mga magsasabi naman, e paano magkakaroon ng eksena si Gon at Killua kung hindi sila kasama sa barko ng Black Whale? E napakadali ng kasagutan dyan mga idol, at nasabi ko na rin ito sa mga nakaraang video natin. At ang kasagutan nga, dahil susunod ang dalawa nating bida sa Dark Continent. At panigurado na meron ding magsasabi dyan, paano makakalaban si Gon sa Dark Continent kung wala siyang Nen power? E ang kasagutan ko naman dyan mga idol, bago sumunod si Gon sa madilim na kontinente, e tiyak na naibalik niya na ang kanyang taglay na Nen sa kanyang katawan.
Dahil paniguradong nung nasa kilalang mundo pa lang siya, e mareresolbahan na ni Gon ang Nen problem niya. At paniguradong magsasanay siya ng maigi upang mapalakas pa ang kanyang Nen ability. At kung napanood nyo nga yung video na ito, e dito ko tinalakay ang pag-resback ng dalawa nating bida sa Dark Continent. At sa kilalang mundo, e muling magkikita at magsasama si Gon. Pero dahil may pangako si Killua na kailangan niyang tuparin, kaya isasama niya si Alluka sa pagpunta sa delikadong mundo. At nasabi ko rin na malaki ang magiging tulong ni Alluka para sa dalawa nating bida. Dahil sa kanyang isang katauhan na si Nanaka, e mukhang sobrang bilis nilang makakapunta sa Dark Continent. Dahil isang hiling nga lang ni Killua dyan, e talaga naman, sa isang iglap e makakapunta na sila sa kabilang mundo. Kaya kung hindi nyo pa napanood yung video na yan, e panoorin nyo na yan mga idol. Dahil dyan ko rin sinabi yung isa pang character, na sasama kina Gon sa pagpunta sa Dark Continent. Dahil kung si Gon at Killua at si Alluka ay magkasama sa bagong paglalakbay, e sa tingin nyo, e sino pa ang isang personalidad na bubuo para maging apat sila sa kanilang grupo? At ang isa pa, bago pumunta si Gon at Killua sa madilim na kontinente, e meron muna silang isang matinding laban na kakaharapin sa kilalang mundo. At kung interesado nga kayo kung sino ba ang kalaban na yan, e panoorin nyo yung old video natin, na ang pamagat, ang resback ni Gon at Killua sa Dark Continent. Dahil dyan nyo makikita kung sino ba yung pang-apat na character na makakasama nila Gon sa kanilang paglalakbay. At syempre dyan nyo din malalaman yung kalaban na tinutukoy ko kanina. At ang masasabi ko lang mga idol, bago tayo magpaalam, e paniguradong napakarami pang mga pasabog ang hinahanda ni Togashi Sensei sa mga future chapter. At nasa paniniwala rin ako mga idol, na napakaganda ng muling buwelta ni Gon, once na pinakita na siyang muli sa darating na serye. Dahil mas malakas na Gon Freecss na ang ating makikita. At kung kayo nga rin ay may opinion about dyan, e comment nyo na lang yan sa ating comment section, para malaman din namin ang inyong mga opinion. At bago nga tayo magtapos mga lodi, e sana ay huwag nyong kakalimutan mag-like, dahil napakalaking tulong niyan para sa ating channel. At kung may bago naman dyan, e sana ay huwag nyong kakalimutan mag-subscribe, and click the bell icon para hindi ka nahuhuli sa mga latest uploads natin. Maraming salamat po.